So, ayan guys, magtutupi ato tayo guys ng damit namin guys. Magtutupi tayo guys. Kasi ang dami naming ano guys. Para bukas makapag ano naman tayo guys. Makapaglaba na naman tayo bukas. May magagamit na naman tayong hanger. Madami naman kaming hanger guys. Kaso ang dami kong labahan bukas guys. Ngayon hindi ako nakapaglaba. Kasi nga pumunta kami ng bundok. Kumuha kami ng panggatong, sinamahan ko yung asawa ko. So, ayan. Tayo guys, para bakante na naman yung mga hanger. Ito guys, ganito ko lang to kasi nga damit naman to ng ano ko guys. Ng asawa ko pang trabaho ay. Ano ko kasi guys, eh, hindi ko kasi halo-halo. Iba yung gamit ng ano ko, ng mga anak ko, saka sa amin. Mga damit namin para pag maghanap sila, madali lang nilang makita. Kaya, samahan niyo ako sa aking pag ano ngayon guys. So, ito guys, ganito ko lang ito kasi pang trabaho naman ito ng asawa ko guys. Ay, ano pa pala siya, basa pa. Iisa ulit natin doon. Huh? Eh, so ayan guys, ano natin. Iba-iba kasi ito guys, kaya ano natin.
Ako. Ito ba? Guys, baka nagtataka kayo kung bakit madaming ganito dito guys ha. Ito guys, pagsimbahin namin to, ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Pangsimbahay namin to guys. Ano ba itong ano na ito? Yan guys, ginaganito ko na lang kasi wala ng hanger. Ayan. Ayan guys. Ang simbahay namin to guys. Ayan. Kaya ganyan na nakahanger lang yan siya.
So, ayan guys. Ayan. So, ayan guys. Tapos tayo sa ating gawain guys nga pagtitiklop ng aming mga damit guys. Nagtitiklop ako ng aming damit. Tapos, nagwawalis guys. So, ngayon guys, ano, hanggang dito na yung vlog ko guys. Thank you for watching my vlog guys. Don't forget guys, like, comment, and subscribe. Thank you very much kahit ganito lang yung mga vlog ko guys. Ano, sinusuportahan kahit ganito lang kasimple yung mga vlog ko guys. Sana hindi kayo magsasawa magsuporta ng aking mga vlog kahit ganito lang guys. Hanggang sa next vlog ko guys. Bye bye.